Guys, excited akong mag-share sa inyo ng bago kong nadiskubre sa aking anak kung paano ko siya painumin ng gamot. Dahil struggle po talaga magpainom ng gamot sa isang bata. Lalo na sa isang one year old to three years old, kaya ginawan ko siya ng video. Ipapakita ko po sa inyo yung mga iba't ibang technique ng mga mommies. Actually, kinuha ko siya sa, mga, sa ibang social media platform. And then, mag-react po tayo. And yung last, ito po yung na-discover kong bago. Actually, yung daddy naka-discover kung paano ko papainumin ng gamot ang aking anak. First technique, ang pinakasikat na technique. At actually, ito yung pinaka-least na favorite ko, which is ihalo sa gatas. Pwede naman eh, pwede naman talagang ihalo ang gamot sa gatas. Kaya lang, kailangan uubusin lahat ang gatas or uubusin lahat yung tinimpla po ni mommy. Pag hindi naubos yan, hindi mapapainom lahat ng gamot na kailangan. So, magkakaroon po tayo ng underdosage. Kapag naman kinontinue yung sangkap, mahalata na ni baby at malalasahan niya. So, ang tendency, hindi na naman niya iinumin. Nangyari na to sa anak ko, sa panganay, dahil very sensitive yung taste buds niya. Kahit eight ounce na yung sinangkap ko, tapos konting-konti lang yung gamot na nilagay ko dun sa bote, aamuin pa lang niya, ayaw na ayaw niya. Kaya ako, hindi nag-work sa akin itong first technique na ihalo sa gatas. Sa mga ibang pasyente ko, nag-work naman. Iba-iba talaga yung mga bata. Number two, kita ko to lagi sa social media. Pero ako, hindi ko pa tinry ang gumamit ng straw. Tinitrick po nila yung kanilang baby na, na mag-straw dahil yung straw nilalagay nila sa juice. Tapos, dun sa likod ng Tetra Pak, andun yung gamot. Sa mga ibang bata, nag-work. Sa mga ibang bata, hindi. Sa mga anak ko, hindi ko pa siya tinry, pero feeling ko hindi nila magugustuhan yun dahil maarte yung mga anak ko. <laughs> Number three, actually nakita ko lang to sa TikTok. Yung maglalagay daw ng stick tapos ibubuhos yung gamot. Ah, check natin. Nakita ko to, isa lang masasabi ko, delikado kasi baka masamid si baby. So siguro sa kanila, sa household nila, effective yung kanyang technique para sa kanyang baby, pero para sa akin siguro, ah, hindi ko siya i-advise. Number four, gumamit ng absorbent. So parang candy yan na i-absorb niya yung, yung, kanya, yung syrup, yung liquid, tapos yun yung iinumin ni baby. Hinahanap ko siya kung saan siya pwedeng bilhin or saan siya pwedeng makita. Hindi ko talaga makita. Pero nakita ko lang yan sa TikTok. So, kung sino man sa inyo ang may alam or may idea sa ganitong paraan, please let me know in the comment box section. Number five na technique.
Ang magpainom or magpakain ng ice drops before painumin ng gamot tsaka after painumin ng gamot. Mas maganda na merong ano yan, yung before mo na painumin ng gamot. Ang work daw niyan or yung function daw ng ice drop para mag-numb ng konti yung dila. So kapag pinain, pinakain niya na siya ng ice drop tapos sabay nung gamot, makakalimutan niya saglit. Tapos i-distract niyo ulit siya ng ice drop. Yun, maiinom na niya yung gamot. So try niyo yun. Ito, number six. Play water na may yelo after painumin ng gamot si baby. Hindi daw naging effective sa kanya yung paggamit ng syringe. Kaya ang ginagawa niya is to distract his or her baby. After painumin ng gamot, binoblow niya yung ice and then after nun, ilalagay niya yung kamay dun sa may yelo or dun sa may tubig na may yelo. So, ang tendency is lalaruin na ng bata. Makakalimutan na niya na nakainom siya ng mapaklang gamot. Very effective. Number seven, fifty-fifty eh. Yung mga ibang mommy, hindi effective sa kanila ito. Yung mga ibang mommy, effective naman. Gaya ko, effective po ang paggamit po ng syringe sa aking anak. So, sana sa inyo din kasi ang advantage po nito is accurate po yung dosage na nabibigay natin sa ating mga anak. So, sa syringe, pwede kayong bumili sa mga drugstore o yung mga ibang gamot, meron po silang syringe. So, kapag mayroon kayong nakitang uh, ten milliliters na syringe dun sa gamot, pwede nyo lang itago yun. Pwede naman siyang hugasan. Tapos, sterilize nyo na lang siya. Nakita po ako kung paano ako magpainom ng gamot gamit ang syringe. Pero meron pang halong force kasi uh, hindi pa masyadong sanay yung aking anak. Tapos, mapakla pa yung pinapainom ko.
Laliwa na akong anak na akong kalinisan kay
It's okay. It's okay, ah. Last, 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 last. No more. Actually, yung paggamit ng syringe, ang advantage talaga, sabi ko nga, is para maging accurate po yung dosage. Samahan nyo na lang ng ibang technique, gaya ng ice drop, o kaya yung ilulublob mo yung kanyang kamay dun sa tubig na may yelo, o kaya naman, uh, yung iba, pinapakain ng candy. Number eight is gumamit ng chipon or yung nipple dun sa bote. Magandang technique din to at palagi ko effective yan sa mga infant. Kasi sa mga infant, uh, ang alam lang nila is dumede, matulog, tsaka umiyak. So kapag nakita na nila yung chipon or yung bote, hindi na nila malalaman na merong something or may medicine dun sa chipon na yon. Malalaman na lang nila kapag Na natikman na nila. So, biglain nyo lang sila. Dahil yung sa infant naman, yung M L naman na tinitake nila, usually less than one milliliter yan. So, kapag kasak niya, nalunok na niya yun. Dire-diretso yun sa <laughs> lalamunan niya. Number nine. Ito di ko naisip to ha, pero ang galing nung nakaisip nito. At alam ko marami na rin gumagawa sa inyo nito. Number nine is to add sprinkles dun sa gamot. So, ito effective to sa mga one year old to three years old na, yung mga gumagamit ng spoon. So, ilalagay niyo sa spoon yung gamot, tapos maglagay kayo ng sprinkles, dapat nakikita niya. Tapos makulay yung mga yung nilalagay niyo. Tapos yun, matitrick mo na siya na magpainom ng gamot. Pero sana konti lang ha, kasi baka naman hanap-hanapin niya, gusto pa niya. In addition sa sprinkles, pwede pala kayong, uh, pwede palang ice cream. So, papakita ko yung video ha. May nakita akong uh, mami na ginawa niya is ice cream. Sinabay niya yung ice cream dun sa gamot. And number ten na nga. Siguro may nakakagawa na nito, pero na-discover ko lang siya actually kahapon. Iinom kasi yan, antibiotics, kasi meron siyang upper respiratory tract infection. Ngayon, naka-antibiotics siya. Ang antibiotics na yun, mapakla. So, ang nangyari is, kumain muna siya ng mangga. Actually, dinner, dinner time yon, pinakain ko siya ng mangga. So, after kumain ng mangga, dahil tapos na, nasa dessert na siya, iinom na siya ng gamot. Nung pinainom ko ng gamot, two point five milliliters, medyo madami yon. Aba, gusto pa niya. Gumamit po ako ng syringe. Tapos, hindi niya niluwa. Parang gusto pa niya. Kaya, sinigi ko pa, pinainom ko pa, hindi pa rin niya niluwa. So, sabi ni Daddy, baka dahil kumain siya ng mangga. Bakit alam ko na natrick siya dun sa mangga? Kasi yung kuya niya, umiinom din siya ng ganon. Ayaw niya. Eh, medyo big boy na si kuya, kaya alam niya kailangan uminom ng gamot. Kailangan uminom siya ng gamot kahit mapakla, kaya kahit mapakla yun, iinumin niya yun. Pero itong one-year-old, hindi pa niya alam eh. Kaya itong video na to, sabi ko, para ito sa zero to three years old. Dahil yung mga three years old and above, na po kasi nila na kailangan nilang uminom ng gamot. Pero dun sa mga three years old and above na mahirap pa rin painumin ng gamot, pwede niyo namang itry yung mga techniques na ito. So yun lang po, kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video, share the video, and subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you!